Kaya yan nak, pag-aaralan muna natin yung ano mo, Nen type mo.
ど う です？自 分の持つオーラの性質と能力の重要さ を理解してもらえましたか？
Simula tayo sa Ren, Ten, Ken. Mga basic lang muna, nak.
ところでさ、そもそも自分のオーラ がど の系統に 属しているか調べる方法なんてある？
Mamaya tuturuan kita kung anong Nen type ability mo. Gawin natin mamaya yung ano, divinity.
あります。
Yan, nak. So dyan susubukan natin anong Nen type ability mo.
酸素の 指標として も用いられます。
Gagawin natin siya mamaya, nak.
ここ に手を近づ け て念を、その変化 によ っ て資質 を見分けます。
Pero sa ngayon gusto ko, pagmasdan mo muna siya kung paano nila gagawin, okay?
水の 量 が変わるのは
Yan, nak, ha. Focus ka lang, ganyan lang. Lalagay mo lang yung kamay sa baso.
私のオーラが 標的の性 質に属して いることを示し ています。
Labas mo lang yung aura para malaman natin yung Nen type ability mo.
さあ、3人とも試してみなさい。
Okay? Tara, subukan natin. Yan. Sige, focus mo yung aura mo. Focus mo lang. Ayan ako. Okay, focus mo yung aura mo. Okay, para malaman natin yung ability mo. Enhancer ka ba? Oh, sige, ikaw na. Ayan, anong, ayan, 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 ayan. Umaapaw, umaapaw. Enhancer ka, umaapaw, oh. Umaapaw.